What's up, what's up mga kaiping, kumusta? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. So for today's video mga kaiping, ikita nyo naman sa video na naghahakot tayo ng tubig mga kaiping kasi inutosan tayo ni mama para maghakot ng tubig kasi maglalaba siya mga kaiping, no, para hindi tayo mabunalan ba. So ito na nga mga kaiping, no, ay inutosan tayo na magpintura ng bulletin board. Papunta na tayo doon sa pupuntahan natin at dala-dala itong maliit na balde at saka may brush mga kaiping, no, para ito yung gagamitin natin para mag-brush ng bulletin board para makuha yung mga dumi-dumi doon mga kaiping bago natin pinturahan. So yun, palakad-lakad lang tayo dito mga kaiping, no, parang walang ginagawa ba. Good morning daw, good morning. So pagdating ko doon mga kaiping, no, nilagyan ko na ng tubig yung balde na dinala ko mga kaiping, no, para naman simulan na natin yung pag ano natin mga kaiping, no, pag babrush ba, para hindi tayo maabta ng udto mga kaiping ba, kasi mainit, baka mainit mga kaiping ba, maiitim na ulit tayo. Pagkatapos kong punuin ng tubig yung timba ay sinimulan kong baklasin yung mga nakatapot dito sa bulletin board mga kaiping, no, para hindi ito mabasa, para pagka uga na ito mga kaiping, uh, pwede na natin ito ibalik. Pagkatapos kong matanggal lahat ng nakadikit doon sa bulletin board ay sinimulan ko ng kiskisin, brasin yung mga uh, part na madumi o lahat ng mga kaiping, no, para ito ay maganda tingnan at hindi masyadong maano pintura mga kaiping ba, didikit talaga mga kaiping kasi wala nang dumi. So pagkatapos kong brush yung sa ibaba mga kaiping, ah, dito na tayo sa itaas mga kaiping, no, doon sa may malapit sa bubong, ah, bubong na talaga yun mga kaiping, no. Ako lang talaga may isa ang gumagawa niyan mga kaiping, no, kasi wala tayong kasama, kaya okay lang kahit na wala tayong kasama, eh kaya lang naman natin mga kaiping, no. So pagkatapos sa gilid, sa itaas, ah, ito namang bulletin board talaga mismo yung miras natin mga kaiping, no, para matanggal yung dumi ba. Kitang-kita naman sa video mga kaiping, no, napakakapal nung dumi, kaya babrasan natin mga kaiping para matanggal yung dumi. So nilagyan lang natin ng tubig doon sa itaas mga kaiping para hindi na masyadong madikit yung dumi doon sa itaas kasi Uh, hindi natin abot mga kaiping. So ito na nga mga kaiping, no, kumuha na ako ng hagdanan. Uh, ako lang, ako pa rin mag-isa nag ano, naglagay ng hagdanan. Uh, wala tayong kasama pa talaga mga kaiping, no. So ito na mga kaiping, uh, pinastar ko na yung hagdanan para hindi tayo matuwad ba. Masakit pala matuwad mga kaiping ba, parang broken hearted ka talaga.
Pwede na!
So ito na mga kaiping, sinimulan ko ng brasin yung sa itaas mga kaiping, no, kasi makapala yung dumi doon. Napaka-excited pala mag-brush dito sa itaas kasi ano, adventure mga kaiping ba. Hangin-hangin yung area namin mga kaiping, kaya ingat-ingat lang po, baka mapalid tayo sa hangin. So pagkatapos kong brasin yung sa itaas mga kaiping, oh, ah, sinabligan ko ng tubig para matanggal talaga yung mga dumi-dumi ba. Ah, lumipat naman ako sa likod mga kaiping, no, kasi dito ah, marami pang mga dumi-dumi dito mga kaiping, kaya lahat-lahat talaga mga kaiping ay brasan ko para matanggal talaga yung mga dumi ba. Para pagpintura natin mga kaiping, ah, okay na okay kaayo. Pagkatapos kong mag-brush ng bulletin board ay nanghiram ako ng bisikleta. Kasi wala tayong masakyan, eh ano, yung mag, maglakad lang tayo mga kaiping, eh, matagal tayong maabot sa tindahan kasi bibili tayo mga kaiping ng pintura kasi wala pang pinturang naibili, kaya bibili tayo ng pintura at saka yung brush mga kaiping, no. So nagbike-bike lang tayo mga kaiping ba para naman madali tayo makaabot doon sa ating pupuntahang tindahan mga kaiping ba, para makabili tayo ng pintura, o diba? So yun ang mga kaiping, no, nakaabot na tayo dito sa tindahan, kaya yung bike natin ay sinandig lang natin sa may puno para hindi matumba ba. O ito na, napunta na tayo dito sa tindahan na magtanong tayo kung meron ba silang pintura na yung gagamitin natin para sa kahoy at saka sa uh, bakal. Oh, meron, pero malaki, pero okay lang yun kasi kasya naman sa budget ba. So nagpabili din ako ng uh, isang ano mga kaiping, isang brush, paint brush para magamit natin kasi yung paint brush na ginamit natin noon mga kaiping ay hindi na to magsilbi kasi tumigas na, hindi kasi nalagyan ng thinner ba. So ito, nakabili na tayo mga kaiping ng pintura, kaya yun, dali tayong umuwi para naman iaantayin lang natin yung pagtuyo ng bulletin board kasi parang basa-basa pa yun mga kaiping ba. So yun na nga mga kaiping, no, ito yung nabili natin doon sa may tindahan mga kaiping, no. Ito yung pintura, enamel, quick dry, at saka yung paintbrush mga kaiping, no. Baka taod-taod ba kaiping, isisimulan na natin yung pagpipintura ng bulletin board. Kinakapakapa ko dito mga kaiping kung ano ba, pwede na ba itong pinturahan o basa pa ba mga kaiping. Ano, napansin ko is pwede na mapinturahan, kaya yun, sisimulan na natin ito mga kaiping, no. So binuksan ko yun ng isang lata ng pintura para paghaluin yung pintura kasi hindi naman directly na pwede na natin pinturahan doon mga kaiping, no. So halo-haluin natin gamit yung stick na kinuha pa natin doon sa kabilang ibayo hanggang sa puputi, pumuti na ito mga kaiping, no. So meron pala akong kasamang bata dito mga kaiping, no. Inutusan ko siyang gupitin yung lalagyan ng Nature Spring para naman lagyan ko ng pintura para hindi para hindi kalas mga kaiping ba, para meron pang sobra or may, hindi masyadong gamit na gamit yung pintura na gagamitin natin.
Manes dyan dyan day mga kaiping, no, yung partner ko dito sa loob. Siya yung tagahiwa ng bote ng Nature Spring. Kaya hindi lang ako nag-iisa dito mga kaiping, no.
So ito na nga mga kaiping, no, uh, tapos na nating halo-haluin yung pintura, no. Pumuti na siya mga kaiping at ready to fight na mga kaiping, ready to pintura na mga kaiping ba. Buti pa ang pintura ready na. Charot.
Parang matagal na yan ah.
So ayun na nga mga kaiping, no, sinimulan nating pinturahan yung sa itaas ba para hindi tayo magbalik-balik sa ating pagpipintura. Dito natin sa itaas bago pababa, hanggang pababa, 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 hanggang sa matapos yung ating pinipinturahan, no. Ito yung posisyon natin mga kaiping, oh. Uh, tikas pahinga ba ito mga kaiping, no? Or so pagkatapos kong pinturahan yung sa gilid-gilid, atip mga atop mga kaiping, atop ba o bubong, o bubong pala mga kaiping, no, naunsa ba? Ay ito naman yung sinimulan kong pinturahan itong sa bulletin board mismo, yung lalagyan. Ito, oh, nalagyan natin ng puti. So napakaganda pala ng puti ba, malinis tingnan. So yun mga kaiping, no. Ito na. Hindi ko na tapos yung pag ano mga kaiping, pag record kasi hindi ko inaasahang puno na pala yung cellphone ko. Kaya yun, hanggang dito lang. Kaya ngayon hanggang dito lang yung nakuha nating video mga kaiping ba. Pero okay lang mga kaiping, ipapakita ko pa rin sa inyo kung gaano kaganda yung finished product natin mga kaiping.
One hour later.
So ito na nga mga kaiping, no, napakaganda, napakalinis, ay ready na, ready to go na mga kaiping ba, lagyan ng mga
ano-ano dyan mga kaiping. Oo, mga ito din po yung bubong mga kaiping. Oh, sus, napakahamis talaga mga kaiping. Buti pang bubong hamis pa, pero yung mukha natin hindi mahamis mga kaiping.
Yan, bago yan.
This is Iping Kunuhay. Bye-bye!